Sa ating paglalakbay tungo sa katagumpayan, may mga pagkakataon tayong nakakalimutan ang mga mahahalagang tao sa ating buhay, ang ating mga magulang. Sila ang ating naging gabay mula pagkabata. Sa bawat hakbang na ating tinahak, nandyan sila upang hikbiin ang ating mga pangarap at itaguyod ang ating mga ambisyon. Sa pagdating sa dulo ng ating mga pagkukusa, bumabalik tayo sa kanilang yakap, yaring sigla at pagmamahal. Minsan masyado tayong abala sa ating mga pangarap at sa mga bagong kaibigan na ang ating mga magulang ay tila naliligtaan. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago sa ating buhay, sila pa rin ang ating unang paaralan at pinagmulan ng ating mga aral. Lingid sa ating kaalaman, ang bawat tagumpay ay may nakatatak na alaala ng kanilang sakripisyo. Sila ang mga taong walang kondisyong naglaan ng kanilang panahon at kayamanan para sa ating kinabukasan. Sa mga pagkakataong naguguluhan tayo sa ating dalang daan, darating ang araw na malalaman natin ang halaga ng mga pangaral at alaala na ibinigay ng mga magulang. Ang kanilang pawis at pagsisikap ang ating ginagawang inspirasyon upang mangarap at makamit ang ating mga pangarap. Sila ay mga bayani na hindi nagiging masiklab sa mga yaman, kundi sa kanilang walang kapantay na pagmamahal. Kapag ating naabot ang rurok ng ating mga tagumpay, hindi maiiwasang balikan ang mga panahon ng hirap na ating dinanas na kasama ang ating mga magulang. Ang bawat pasasalamat sa kanilang mga hakbang ay nagiging pagpapaabot ng ating pagkilala sa kanilang halaga at sakripisyo. Ang ating mga magulang ang ating sandigan sa panahon ng kawalang katiyakan. Sila ang nagtuturo sa atin na sa mga pagsubok ay laging may pag-asang darating. Sa huli, ang ating mga footprints sa mundo ay hindi magiging ganap kung hindi dahil sa kanilang mga hakbang na ibig sabihin ay naroon sila kasama natin mula simula. Dahil sa huli, sa bawat dulo ng ating paglalakbay ay may mga magulang na pwede nating balikan. Salamat sa kanila, inaasahan natin ang magandang kinabukasan na kanilang pinangarap para sa atin. Ang tunay na pag-uwi ay nag-uumapaw sa pagmamahal at respeto para sa mga magulang.